Ayan, meron sa atin nila ng ano, motor mga sir. one two five, galing ito ng ano, Laguna.
Kasi kasi walang kuryente, wala rin talaga eh.
Yan, issue nito mga sir, walang power. Malayo pa lang pinanggalingan ni sir, taga Laguna pa sila. Pero notice na yung E C U ni sir. Kasi walang power, walang kuryente. Baka hindi nagbayad ng Meralco. <laughs>
Sir, narinig ko lang naman sa inyo yun ah.
Oo. Walang power. Eh, notice na yung E C U ni sir sa ibang unit, umaandar naman. Kaya mache-check natin yan after may baba para hindi magtagal si sir. Kasi malayo pa yung pinanggalingan. Up, up. Iusog mo konti. Okay, okay.
Hinugasan ko pa nga yung kapon, sabi ko para magandang tingnan.
Yan, check natin to. Maya, maya. Meron. Meron yan. Malit lang. Yan, check natin. Dito naman yung susi. Meron siyang check engine. Tapos, obserbahan ko din, hindi rin gumagana yung fuel pump.
Opo, hindi sinagawa na sir.
Diba? Notice na yung ano nito, notice na yung E C U nito, tinransfer sa ibang unit. Gumana yung ano, pati yung pump gumana din. Ang tansya ko dyan kung bakit kaya mag-start o may check engine, dadalawa lang po yan, maaaring si C K P or di kaya si injector.
Kapapalit lang din po ng C K P pala, sir.
Nagpalit din.
Opo.
O sige, maaaring si ano.
Hindi, kasi po, ganito yan yung story niya. Do, bago siya tumirik, nung pinadiagnose ko siya, nakalagay alternator.
Oo. Oo.
Kaya sabi sa akin nung ano, C K P lang daw ang papalitan.
Alternator. Oo.
Hindi pinalitan namin yung C K P.
Hmm.
Ay, ayaw pa rin gumana talaga eh.
Hmm. Sige, mamaya check natin ito mamaya. Okay, ito mga sir, pinasok na natin sa loob. Siningila natin kasi malayo pa yung uh, pinanggalingan nila. Kaya ito, tinanggalan natin yung kanyang upuan. At uh, ito, ita-diagnose natin para makita natin kung bakit siya nag-check engine at uh, bakit hindi gumagana yung fuel pump. Kasi notice naman na yung E C U nito mga sir sa ibang motor. Kaya on natin. Kaya notice na yung E C U nito sa ibang motor. Gumagana naman. At parang feel ko rin uh, okay yung kanyang uh, E C U. Ngayon magkakaalaman tayo sa diagnose. Okay, check natin sa red D T C. Sa current, ayan yung kanyang ano, uh, problema. Ito yung problema niya mga sir. Sa current D T C, yan yung kanyang problema. Tapos check natin sa stored. Ito yung sa stored, yun yung mga nakaraan na error code niya. For example, ginagawa yung motor, tapos tinagtatanggal mo yung kwan, sakit ng naka-on yung susi, mag-i-install dyan sa, ano, sa E C U natin. Ayan, dami.
Kaya ngayon, buburahin natin yan. Erase muna natin. Yan, matik po yan mga sir, mawawala yung check engine sa panel. Yan, mawawala yan. Kaso hindi pa rin mawawala yung problema. Okay, okay siya. Tapos, check natin sa red D T C, sa current, ayan, no trouble code na. Tapos, sa stored, yan, wala na rin. At ngayon, gagawin natin, i-off natin yung motor. Check natin kung babalik yung ano, problema. Okay, check. Ayan, meron pa rin. Check natin uli sa diagnose kung ano yung talaga tinutukoy niyang problema. Yan, sa red D T C na tayo kasi na-erase na natin yung stored. Okay, yan pa rin yung tinutukoy niya. Back tayo, na tayo ng stored. Tapos, okay. Yan, yan pa rin. Ibig sabihin, maaring si injector ang problema or yung wire mismo. Ito, ayan. Chinik na. Kaso hindi na naibalutan, hindi na nabalutan. Delikado yan.
Hindi. Hindi ko na nga po pinabalutan, sir, kasi dadalhin niya sa inyo.
Mm-hmm. Ayan ito. Okay, unang gagawin natin, magta-try tayo ng injector.
Baka may kung ano pa mapindot eh, madami ng E C U eh.
Ito.
Ano ba?
M T R T two or di kaya pitch bike. Itong naka-install to. Tatanggalin natin yan, magtitest tayo ng ibang ano, injector. Yan, ito. Nanghiram ako ng uh, throttle body, pang click one fifty kasi itong motor ni sir ay uh, conversion sa ano sa one fifty engine. Pero yung unit niya one two five. Yan, tumutunog. Ayan, observe nyo yan. Yan, tumutunog na siya. Ibig sabihin yan, mapaparedondo mo yung motor.
Hindi
Kaso hindi siya andar kasi hindi natin kinabit tong throttle body. Nawala na rin yung check engine niya. Yan, nagre-redondo na. Kasi kapag ka problema, injector, kasama po lagi yung dalawa na yan sa magkakaroon ng problema. Pati push start, hindi rin magpo-push start yan. Magpo-push start ba? Hindi.
Hindi, paano kung, opo, nagre-redondo lang.
Magre-redondo lang.
Ah.
Yan. Tapos, check natin ulit sa ano, diagnose. On natin. Mag-i-erase muna tayo. I-erase muna natin. Tapos, i-check natin.
Yan, okay na. Tapos, kung ano yung ginawa natin kanina, ganoon din gagawin natin ngayon. Yan, halos wala na yung ano, error code. Itatry naman natin i-on. I-off pala. Tapos on natin. Yan, walang check engine. Tapos check natin ulit kung mag-a-appear pa rin yung check engine sa ano natin. Diagnose. Okay, wala na siya. Sa, sa ano, storage, ano, wala. Parehas. Puro injector lang talaga problema nito. Okay, goods na. Injector lang yung problema nito.
Walang pang-injector.
Okay, ito yung maandar na mga sir ha.
Wala, okay, kasama.
Yan, wala nang check engine. Battery indicator na lang yun nandyan kasi nga sa kakatis. At uh, nung tinanggal ko yung injector, ito yung injector niya mga sir. Ayan, umandar yung unit.
Hindi. Hindi R T one
Ayan, binalutan ko na rin yung winaluwal nilang wire doon kasi delikado yan, maaaring masira E C U mo dyan. Okay, ito. Binalik ko yung injector ni sir na pang one two five. Kaso nga lang, maganda yung minor niya, kaso nga lang, palyado. Kasi one fifty c c na yung makina niya, one two five injector, hindi po match. Yan, palyado. Pero maganda yung minor niya. Yan, umandar na siya, kaya magpapili tayo ng injector ng M T R T pa rin, ng pang one thirty-five. Yan, pero pwede mong gamitin ng ano to, kasi naka naka throttle body si sir. Pero pwede mong ano, gamitan ng pang stock kasi nakadepende yan sa makina. I-stock lang din yung makina niya na pang one fifty. Dapat uh, pwede mong gamitin yung ano, yung injector ng one fifty na stock lang din. Yan, manda na siya. Palyado lang. Ayan. Palitan natin ng injector dahil pang one two five yung nakalagay dyan, yung nilagay ko. At uh, hindi obra. Kaya palitan natin ng ano, pang one fifty. Para mawala yung palya. Okay, yan. Tagal ko na yung uh, pang one two five. Ito na yung eight holes na M T R T. Ito ilalagay natin. Ayan, kabit na. Testing natin. Naku, wala. Ba, gusto na umuwi. Ay, are. Gusto na umuwi, are.
Parang napalya ah.
Ha?
Hindi ba napalya, sir?
Hindi naman.
Hindi. Napalya siya.
Okay.
Racing na.
Racing racing na. <laughs> Ayan na, okay na.
<laughs>
Ayan, makakauwi ka na.
Ay! Sige, sir, ako na magpapad.
Hmm, ano, okay na?
Okay na, sir.
Ah, makakauwi ka na. O, magtatambay ka muna dito. Mag-inom muna lang tayo.
<laughs> Pwede, sir. Pag ano,
Hmm.
walang problema.
Yan, yung upuan na lang yung ano, binabalik. At uh, ingat kayo sa biyahe nyo. Layo pa naman. Eh kung yung sana yung ano, instruction ko sana eh, nasundan mo.
Yung alin po, sir?
Yung instruction ko sana sa'yo para hindi ka na sana lumayo.
Oo nga, sayang nga. Okay lang yun, sir.
Ah, at least nakapasyal ka dito.
Talagang, ano, tinadhana na magkakilala tayo, sir.
<laughs> At least na, napunta ka dito.
Opo. Malimit po talaga ako dyan sa may, ano, dyan sa A A P.
Ah. Okay, ganito na lang yung video natin mga sir. Injector lang yung naging problema nito.